Magandang umaga po. Ngayong aga, kasi katatapos namin ng buhos ng kulom sa ilalim. Magbabaklas kami. Yung mga partner ko. Magbabaklas kami ng pormas kasi magsusukalo kami dito palibot. Tapos pagbaklas, maghahalob na kami. Kasi magta-tie beam sa ibabaw para sa on-fill na flooring kasama na yung beam. So ngayon, magbabaklas kami ngayong umaga. Yun ang tatrabahuin namin. Ano mga kapatid? Ready na? Ang ganda ng umaga sa dagat oh.